Doble ang sakit na dinaranas ngayon ng aktres na si Janine Gutierrez. Sa loob lamang ng ilang araw, dalawang mahalagang haligi ng kanilang pamilya ang namaalam, dalawang lola na parehong may malalim na naging papel sa kanyang buhay at pagkatao. Ilang araw pa lang ang nakalilipas nang ibalita ang pagpa ni Pilita Corrales, ang ina ng kanyang ama na si Ramon Christopher Gutierrez. At ngayon, isa na namang masakit na dagok ang dumating sa kanilang pamilya. Ang pag ng kanyang inang lola, ang mismong superstar ng Pilipinas, si Nora Aunor, ina ng kanyang ina na si Lotlot de Leon. Ang dalawang lola ni Janine ay parehong may iniwang napakalaking impluwensya hindi lang sa kanilang pamilya, kundi sa mundo ng sining at musika. Si Pilita Corrales ay kilalang mang-aawit, may tinig na minahal sa mga entablado, habang si Nora Aunor naman ay hindi lang tinig, kundi puso ng buong sambayanang Pilipino sa kanyang mga makasaysayang pagganap sa pelikula. Sa pagkatao ni Janine, dala-dala niya ang dugong may sining, pagmamahal sa kultura at dedikasyon sa kanyang propesyon, isang pamana ng dalawang matatag na babae sa kanyang buhay. Hindi madali ang mawalan ng isang mahal sa buhay, ngunit higit pa roon ang sakit kapag sunod-sunod ang pagkawala. Sa ganitong panahon, walang sapat na salita ang makakapagpaliwanag ng kirot na maaaring nararamdaman ni Janine. Ngunit makikita sa katahimikan ng kanyang pagdadalamhati ang lalim ng pagmamahal at pasasalamat sa mga lola niyang naging gabay, inspirasyon at sandigan. Ang pagkawala nina Pilita Corrales at Nora Aunor ay hindi lamang pagkawala sa mundo ng kanyang pamilya, kundi isang pagluha rin ng buong industriya, dalawang alamat, dalawang inang minahal at ginagalang, dalawang babaeng nagbukas ng daan para sa mga susunod na henerasyon ng mga alagad ng sining. At ngayon, ang kanilang alaala ay mananatiling buhay sa bawat kantang iniwan, sa bawat pelikulang isinalarawan, at sa bawat yapak na sinundan ng mga tulad ni Janine. Sa mga ganitong pagkakataon, ang tanging sandalan ay pananalig, pamilya, at mga alaalang hindi kailanman mabubura. Nawa'y madama ni Janine ang pagmamahal ng sambayanan at ang pagkalingang dulot ng mga taong nakikiramay sa kanya sa panahong ito ng malalim na pagluluksa. Sa gitna ng katahimikan, nawa'y maramdaman niya ang bulong ng dalawang lola niya. Mga babaeng siguradong tinitingala pa rin siya mula sa itaas. May ngiti, may pagmamalaki, at may patuloy na pagyakap. Doble ang sakit na dinaranas ngayon ng aktres na si Janine Gutierrez.